Congrats! Felicia! <laughs> Ano? Success! Ano na? Success!
Sakit.
Masakit? Kinuhanan ka na ng dugo.
Ang sakit nga eh.
160. 160. Andiyan naman si daddy mo.
Sabihin mo, sabihin mo, hindi daw masakit.
Tinawag ka na pala eh. Ba't hindi ka pa nag-ano?
Uy, tapos ka nang kuhanan ng dugo. Patingin. Patingin ng kamay mo. Oh.
Ito.
Kaya mo yan. Parang kagat lang yan ng langgam. Magsayaw ka na kasi mamaya di ka na makakasayaw. Wala pa, nagpa-practice ka na. Wala pa. <laughs> Uy! Sira.
Uy, masuka ako.
Uy, huwag na, huwag ka masuka. Kaya mo yan. Aba, relax ka lang. Andiyan si daddy mo.
Hello po.
Ah. Ano masasabi mo? Natutuliin ka na.
Masasabi? Kinakabahan ako, nasuka ako.
Okay na, tapos na. Ay, tuli ka na. Tapos na. Tutuliin ka rin ba? Ha? Tutuliin ka rin. <laughs> Support, support mo, support, support sa mga kuya.
Hindi ko ma-relax sarili ko dahil nandito na ako.
Relax lang. Parang kagat lang daw yan ng langgam.
Hindi, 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 hindi yung kagat ng langgam.
Ano?
Kagat ng lamok.
Parang siyang kagat ng, hindi kagat.
Kagat ng dinosaur.
Kagat lang siya ng
May ihi ulit.
Ano ba, ihi ka ng ihi? Natitense ka. Natitense ka, ihi ka ng ihi.
Parang wala akong cellphone.
Sus Maria Joseph, itong mga tutuliin, ihing-ihi. Natutuliin na sila. Good luck and fighting.
Uy, hindi ako papatuloy. Tuloy na ako.
Hindi, ano ang masasabi mo sa kanila? Anong sasabihin mo sa kanila para di sila kabahan? Kinakabahan eh, ihi ng ihi.
Ihi ng ihi.
Oo.
Akala nila mag-explode yung bladder.
Ano?
Message for Ada and Kyle. Huwag kayong maging bakla. Your goals really big now. Pero kapag nag-bakla kayo,
Ha? Ha? Parang ako yung tutuliin, ako yung kinakabahan.
Maraming supporter.
<laughs> Dami.
Buong pamilya yan.
May tutuliin lang sa amin. Ang dami namin. <laughs> Oh. Ang dami, daming support.
Yung sugat mo, yung natuli ka. Nilagyan mo pa ng ano yan? Ng balot.
Oh, yung sa dugo.
Bubuksan kasi.
Parang
1 second lang. Tapos nawala na yung
Kaya biglang sumigaw yan. Ah, biglang sumigaw.
Kaya mo yan.
Ano na yan? Yung what, ano, yung sister thing, yung secretary thing.
May pa-donut doon sa mga tutuliin.
May libreng donut sa tuli.
Ikaw ba yung tutuliin? <laughs> Baliw. Hindi masyadong matamis.
Hades. Kailangan pa nga. Baka isuwang mo yung donut.
Mamaya bigla ako masok.
Sabi mo si mami mo.
Saan mo kay mama? Sayang, di niya nakita na ano, natin yung event na pa.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Madali.
Stand ka. Harap ka sa
Ayan na. Ay! Hindi.
Binata na.
Oh, binata na. Congrats! Congratulations! <laughs> Ano? Success! Ano na? Success!
Sakit?
Masakit?
Ganun mo na. Relax mo lang.
Buka lang, ibuka mo lang.
Relax ka na.
Masakit?
Masakit?
Oo, sakit. Masakit pa rin eh.
Wala lang.
Uy.
Side effects na yan.
Siyempre masakit yan. Kaka ano lang, tuli lang eh.
Buy ka naman donut.
Ah.
Daddy, ano po ka?
Nanginginig. Masakit.
Hindi, talaga, hindi na trauma ako. Parang gano'n, na trauma ako.
Bakit ka naman na-trauma?
Kaya ako nanginginig.
Gagaling din yan. Pag uminom ka na ng gamot, gagaling din yan.
Yung karayom talaga, pumasok talaga sa ano ko.
Kasi nga yung anesthesia yon.
Gano'ng kahaba?
Yung paggunting, naramdaman mo.
Ha?
Yung paggupit.
Medyo, medyo.
Ano, nararamdaman mo na? Masakit.
Ang sakit.
Masakit.
Ang sakit.
Ganun talaga. Tiis-tiis na.
Pinipilit ko lang, sobrang sakit.
Ah, wag. Ferrer. Ah, ano yun?
Na-trauma ako kanina.
Hawakan mo ganun para dito dumikit.
Hindi, hindi yan sa dikit, sa ano talaga.
Masakit talaga.
Masakit talaga. Yung ginunting yata yun.
Saan ka na trauma?
Pag,
Sa ano? Yung paggunting tsaka ano, tinahi.
Siyempre, yung tayo papasok eh.
tinahi. Pag nakainom ka ng ano, gamot.
Parang tinahi kasi alam mo ba, naramdaman ko yung sinulid tsaka yung karayom. Tinusok.
Uy, upo ako. Ay, upo.